Charot.
Ah, na, karon na ni nako nga year nga gi kuan siya guys. Buwak, cute kaayo. Wala ko ga-expect nga ngana day kadagko iyang buwak.
Muwak na siya. Gwapa kay siya niya. Humot po ni siya nga lavender. Ang
Ang akong rose. Hi guys! Welcome to my channel again. So today, ang akong vlog is ako ang ipakita sa inyo ha kung unsa ang naa sa among palibot. Like, ako ipakita sa inyo ha guys ang akong mga flowers. Dayon, ang uban kung unsa pa akong mga natanom or nahimo nako this year. So, I hope guys nga ma-enjoy mo ani akoang vlog this time. Og salamat kaayo sa mga nagsuporta nako diha. Salamat kaayo. Og sa wala pa naka-subscribe, please subscribe. Og ayaw pud kalimot og like. So, God bless natong tanan guys. So, good luck. Thank you.
Ang akong unang ipakita sa inyo ha guys is kining mga kining among wild roses. Guys, kinagwapahan sa kalibutan. <laughs> Charot. Tanawa ra na siya guys. Unya dili ka katuo kay wild man ni siya, gitawag man nila diri og wild roses. So kung nahinumdom mo last year, mao ni ang ako ang gi uh, gi try og kanang transplant pero kanang gitanom mo. Pero wala kay siya nibuhi kay ambot ngano to siya, init man gud kaayo mi. Pero kini siya, naa ni siya sa amoang fence, so makita ninyo. So mao ni siya ang fence. Dayon ang ang next ana kay kuan na lahi na ang tag-iya. Nya padulong gyud na siya diadto. Mukatay pa ni siya sa tanan ani nga fence kay gwapa na dayon kay siya lantawon. So mao na siya guys, mao na akong ipakita ninyo. So kanang syempre inig malaya na siya si di na mo kakita mo ning ako na lang siyang gipakita sa inyo karon daan kung unsa siya kagwapa, di ba? Naibog kay ko ani niya. Dayon kani ang akong isunod ipakita sa inyo ha guys. So nagtanom dai ko og kani siya kay kuan uh, nectarine. Favorite ni siya sa akoang bana, so naka-decide ko nga magtanom na lang sad nga uh, ani. Dayon wala na ko nag-vlog ani pagtanom kay masamot kog kadugay. Uh, mao na diay ni ang akong gitanom nga mga bushes guys. Mao na siya ang una hantod nga didto. So kung nahinumdum sad mo kini siya kay kuan na ni siya nako ika ako din ni siyang gilisdan kay last year amo sad ni siyang gibutangan og katong laing klase nga bushes. Dayon nagka kini siya kay mas nindot man gud siya og style inig ka inig ka Tubo niya or kadako. Nguna man niyang style, so maong gilisda namo, dayon gilisda na lang po namo og mas dagko na siya daan. Katong sa last year kay katong man to siyang gagmay. So kuan na siya kabuok. Pito.
So guys, mao sad ni among front yard. Nya kani ako ni siyang gitanom sa katong last year nya karon ready na siya mo mohatag og buwak. Kato ni siyang lavender ang buwak kay kuan man ni siya perennial. Dayon um kani siya kay gwapa kaayo siya na karon na ni nako nga year nga gi kuan siya guys, gitanom, pero kanang nihatag din siya og buwak. Dayon kani siya kay mo spread ni siya, kumbaga mo mudagan siya og saha, so maka kuan ni siya, maka fill up ni siya ning ako ang gibutangan nila dire. Dayon kani siya kay gahapon ni siya ni ni kuan, gahapon ni siya ni ni buka, din karon kay nawala na siya. Same anang isa. Then kani siya kay karon po na siya ni bukad, so gwapa kaayo siya guys. Dayon kana mao na gikan sa last year. Dayon mao ni siya ang mga kauban. Nya kani siya kay karon po ni siya nga year nako gi gitanom, so wala pa ko kabalo kung unsay color sa bulak ana, pero excited sad ko ana kay perennial man na siya, mobalik man na siya. So kani diay siya guys, kini tanan akong mga buwak ani nga gibutang is kuan ni siya kanang perennial. So it means nga mobalik siya every year. Sama ani siya last year pa na siya nako gi uh, gitanom, pero karon so makita ninyo daghan kay siya og buwak, gwapa kay siya buwak guys. More siya plastic pero dili na siya plastic ha. Dili siya pareho sa imong friend. Oh, charot. <laughs> Joke lang. Dayon kani siya guys. So ang akong gipakita ninyo tanan is ang perennial to. Pero kaning akong gibutang ani siya, kita ninyo kana akong gibutangan, dili ni siya perennial. So uh, annual nga bulak. Ako ra ni siyang gibutang, ako na siyang gipalit guys or gitanom kay uh, ganahan ra sad ko nga iyang mga colors, at least nga na siya mga laing colors except sa mga perennials. So na siya nga na nga color. Nag-bloom na sila, naginahinay sila bloom dun kana siya kay uh, mao sad na iyang color. So kanang mix na siya nga color akong gibutang diya para dili na ko daghang gasto nga magpalit og isa-isa ka color. Pag palit na ko ana, mix na siya. So kani siya dire. Usually guys, kini amo ang front og maka hinumdum mo sa akong vlog sa diha is lahi to akong pag design, pero karon kanang ako siyang gibutangan aning mulch, kaning kani siya, kining red mulch kay uh, para pud siya maka kumbaga attract sa front. Pero wala jud ko kabalo kung unsa jud ako ang design jud ani nga sa future bitaw, kay syempre kung unsay bulak natong makit-an ato rang itanom. So nato isa ani guys, kani Kani siya, guys. Kauban ni siya atong gipakita ninyo kaganina, dayon kini siya kay ready na pud siya mo bloom. Gwapa kay na siya kay kuan siya ang color ana katong lavender man ata to or purple. Mo ni siya among front yard, dili na nako ipakita ninyo tanan kay ang diri sa amo ang front yard is ang kinahanglan siya magtanuman og grass. Dayon na nato dire kini gyapon siya, part gyapon siya sa front yard, guys. So ako na siyang gidiretso dire og pakita ninyo. Um, kani siya, guys, ako na siyang gibutang sa tire. So wala kayo usually nagamit ining tire dire sa ilaha, pero ako kay syempre Pinay ta, so nakahinumdum ko nga why not nga magamit man ang naaman mi mga ligid nga walay gamit. So mo na ni siya, perennial sad ni siya, guys. So ang ngalan ani niya is Feverfew. So ako nang wala na ko ni siya gilabay, guys. Ako na siyang giba, gibutang diha kay para makahinumdum ko kung unsay pangalan niya. Ant, hantod nga ma-memorize nako siya kay syempre ilang mga bulak diri kay di man ko ka-memorize. Unya, mo na iyang buwak. Cute kaayo. Wala ko ga-expect nga ngana di kadagko iyang buwak. So bag-o na siya, karon na siya nga year na ko gitanom. So um dako pa na siya. So we'll see kung unsa na siya kadak-on jud. Yon, dayon kani. This year po ni nako siya gitanom. Nga iyang bulak kay lavender. See? Gwapa kay siya. Pero nalimot ko sa pangalan niya. Murag lavender man ata ang pangalan niya kay lavender man iyang buwak. Pero nalimot ko kay syempre gi, gi, giwala na ko iyang pangalan. So dili na ko maka kuan sa exact niyang name. So gwapa pa sad kay siya. Namuwak na siya daan pagpalit nako ingon ana, pero mo dako gihapon pud na siya. Unya kani siya, guys, kadungog mo sa kuang mga manok. <laughs> Kani siya, guys, kay wala pa ni siya namuwak, karon po ni siya year na ako gitanom. Unya iyang pangalan ni is golden red. So wala pa ta kabalo kung unsa, basin golden red ni iyang buwak dagway ani kay mo may iyang pangalan. So mo na siya, guys. So
Kani is my irises. So mo ni siya ang akong gitamnan lang sa diha nga nitubo siya dayon. Karon namuwak na siya. Gwapa kay siya niya. Humot po ni siya nga lavender. Ang iyang baho humot. Dayon dire dapita. Kaya ang ang kulang ani mong lugar, guys, is ang pag-maintain sa cleanliness kay sa karon ang among weather is maot kay among weather, sige mi og uwan, dayon mag maghangin kay nga kusog, so dili ko ganahan magtrabaho diri sa gawas basta ingon ana among weather. So karon mao na siya ang white.
Yeah, see? Different colors. Puro ni siya irises, guys. So kini siya kay nahuman na na siya og bloom. Kani siya same color. Unya kini siya kay today pa ni siya ni bloom og ingon ani. See, gwapa kaayo siya. Nya naa pa siya duha ka buok sa baba. Pero dapita wala ko kabalo kung unsa ni siya mga color not until nga mo bloom sila kay katong sa diha man gud assorted color man gud siya, pataka ra ko og butang ba og tanom. Unya kini siya mao sad ni siya, lahi ni siya og color katong una na akong ipakita ninyo kay kini siya medyo kuan ni siya kanang dark iyahang kuan. Ah, mao na ni akong giingon ninyo nga kini siya o talay na sila nga wala day ko nakabalo nga kini day nga akong gibutang diri dapita is puro day ni siya lavender or kini siya kay purple, then katong sa unahan is lavender katong light. Ko inta day ni siyang giseparate kay uh, gusto man ta ko kanang assorted, pero usually jud gwapa ra man gud gihapon jud siya kay di man jud siya same same color kanang light ug dark. So kini siya dark. Unya see see kanang sa diferensya sa iyahang diferensya sa iyahang color, kana siya kay light. Kini among lugar guys, ako ning siyang gipakita ninyo karon kay ning bloom ang akong mga flowers. So but kinahanglan gyud unta nako siyang limpyuhan daan usa ipakita sa inyo ha, kay makaingon niya mo sa kuha nga gipakita nako na unya walay limpyo-limpyo, pero usually ako na ni siyang gilimpyuhan. Karon nga time is wala lang jud ko nakalimpyo og balik kay ang amo laging weather.
Ayun guys, kay kani siya kay ang akong mga ang akong rose. Kanang naka-remember mo atong nagkuan ko, nag-vlog ko nga ako na siyang gi pamutlan. Ako siyang gipamutol ang iyang mga kuan sa diha sa katong sa miagi. So mao na ni siya karon guys. So mao ni siya ang purpose nga akong gipamutol kay para mas madaghan pa iyang mga buwak. So mao na ni siya karon iyang mga buwak guys. Um, wala pa siya kayo namuwak tanan. So unya humot sad ni siya nga rose. So naa pod ko laing mga color ani na ako'y red pero gamay gagmay pa siya kay bago pa man ako gitanom. Unya nasad ko'y katong pink. Ni siya akong giingon ninyo guys nga rose. Red ang iyang color ani niya. So gamay pa siya kay last year pa man ako ni siya gipalit. So kanang ako na siyang butangan og food.
Kaning diring dapita kay kang katong mint nako sa diha nga ako pod siyang gihimong tea. Unya karon labong na kay siya, kanang daghan na pud kay siya. So makahimo na pud ta ani og tea. Dahil silingan ingon siya nga uh, tagaan daw nako siya kung daghan na daw kaayo ni.
Kay tagaan daw nako siya, then ako ang i-dry kay iyang himuon og kanang sabon. Ang kuan kanang raspberry nako. Ah, dili na kay siya ah, healthy kay guwang naman gud ni siya. Pero naka-harvest biya pud ko ani gamay last year. Unya ambot unsaon nako na siya. Ni diri sa amoa, mao man ni siya among back sa among balay. So kani siya kay nagtanom na pud ko diri siya. Dungan na nako siya atong gitanom atong isa ganiha nga plum. Kini siya plum, katong ganiha kay nectarine. So mo ni siya. Nya wala na pud ko ani niya nag-video katong pagtanom nako kay masamot lagi ko kalangan. Nya mo na siya, sige na nako siya tubigan. Dayon ang amo ang field. Karon naa siya tubig. Naa siya tubig. Uh, green na amo ang field. Uh, that's all for today, guys. Thank you for watching. See you in my next vlog.